Hello po mga kapatid, nandito na naman po si Malou de los Santos para po dito magbigay ng reaksyon. Ako wala na pong paligoy-ligoy pa at dire-diretso na po ang pagbibigay ko ng reaksyon o opinion ko po dito sa ating mga kababayan na wala nang tigil po, na wala nang ibang nakikita kundi si Reychelle. Alam niyo po mga kapatid, ang masakit lang po dito sa atin, iisa lang po tayo bilang isang tao. Kung kayo man po ay mga basher na babae, nakakatakot po yung mga ginagawa niyong pag-edit-edit ng picture ni Reychelle. Ang masasabi ko po dito, ang opinion ko po, ano, sa dami ko pong nakikita na picture, yung kagaya yung picture po na nakahubad, ini-edit nyo. Alam niyo po mga kapatid, sa pagkakakilala ko kay Reychelle, oo, minsan nakikita natin na nung unang-una natin nakita talaga, talagang makikita natin, naakit ang mga puso natin na talagang sinubaybay natin si Reychelle. Sa gayon po, sinasabi ninyo, malaki, ang dami ng pinagbago ni Reychelle. Yes, I know na malaking pinagbago ni Reychelle. Gumanda, naging sexy. Talaga nga naman po kung magdala ng damit ay napakabagay na bagay sa kanya. Lahat yan na nakikita natin ay talagang malaking pagbabago, lalong-lalo na ang kanyang ugali. Dati noon, parang nahihiya lang siya, na napakasimple niya. Tapos ngayon, siyempre, magbago ka na. Nandito tayo sa social media, inahangaan tayo. Alangan naman na araw-araw magbablog ka, ang damit mo ay dugyot. <laughs> Sa totoo lang talaga, ako'y gandang-ganda sa kanya. Ang laki ng improvement ni Reychelle. Sa totoo lang po, napakalaki ng improvement ni Reychelle. Ang nakikita ko sa kanya, talagang nagdadalaga siyang napaka-elegant niya. Kung magsuot siya ng damit, talagang ang sexy-sexy niya. Kaya, nako po, si Roel of Malalag, grabe po kung kabigin siya. Talagang gigil na gigil dahil aking kalang langga. <laughs> Sa totoo lang po mga kapatid, ang mga basher po ni Reychelle, wala na pong katigil-tigil. Bakit si Reychelle na lang? Anong mayroon kay Reychelle na bakit hindi nyo natigilan? Ang tanong, di ba? Para sa akin, si Reychelle, Sa nakikita ko, ako'y masaya. Dahil yung noon, nagiba-giba ang bahay, na halos wala daw silang makain, na halos po ang damit nila, iyon din, ay talagang po, sa totoo lang mga kapatid, ako ang isa sa mga natutuwa sa ngayon kay Reychelle. Alam niyo kung bakit? Sa pagsisikap niya bilang isang kalingap na tinulungan ng kalingap, siya ang kauna-unahan na love team na talaga naman pong proud na proud po ako sa Rochelle dahil nagtagumpay po siya. At napakatalino niya, no? Ngayon nga, first year college na. Ilang taon na lang? 3 years. Hindi, ano, madali lang ang panahon. Di ba? Malay mo, pag 20 ni Reychelle, <laughs> magpakasal na yung dalawa, di ba? Pero wag naman po natin hamakan. Kung kayo may gusto kay Roel, wag na ninyo pong isingit pa yan dahil si Roel po, mahal na mahal niya si Reychelle at hinding-hindi niya po yan iiwan. At ganun din po si Reychelle kay Roel dahil hindi niya rin po iiwan si Langga. Ano sinabi niya? "Langga, ikaw ang una at huli." Di ba? Kaya please lang naman dito sa mga basher na kung gusto nyong makitang hubad si Reychelle, wag na kayong gagawa ng edit-edit na yan. Dahil hindi yan gagawin ni Reychelle na magpakahubad-hubad dito sa social media. Tandaan niyo ang kikitid ng utak niyo. Bakit siya maglaano? Maghuhubad? Di ba? Iyan po ay isang maling ginagawa nyo na i-edit nyo ang katawan o ang pagmumuka na nakahubad si Reychelle. Di ba? Dahil walang tanga na maniniwala sa mga edit-edit niya na kayang gawin ni Reychelle na maghubad sa buong mundo. Di ba? Kahit nga po ako matanda na nahihiya. Ay si Reychelle pa kaya na walang karanasan na maghubad-hubad muna. Walang naging boyfriend since birth, di ba? Kunti si Roel lang. Kaya anong sabi ni Langga? Anong sabi ni Reychelle? Ikaw ang una't huli na lalaki sa buhay niya. Tapos gagawa kayo ng mga issue? Gagawa kayo ng mga ano para lang mabash si Reychelle? Nako, nakakahiya po. Kayo po ang higit nakakahiya. Hindi po si Reychelle. Dahil hindi po iyang gagawin ni Reychelle ang humubad dito sa Ano, sa camera. Para lang ano, sumikat? Hindi po yung gagawin. No? Kaya para sa akin, tama na, stop na. Wag na yung maging basher kayo na walang katuturan. Kayo po ang magkakasala po sa palagay niyo po yung ginagawa niyong pambabash dito sa mga tao. Dito kila Reychelle, kila Joy, kay Carla, kay Edsy. Sa palagay niyo kaya, tama yan? Kayo po ang magkakasala niyan. Kayo ang magdadala niyan ng konsensya niyo. Bakit? Sanay na sanay na ba kayong manghamak, humanlait ng tao o mangbabas? Hindi po. Kahit hindi kayo kilala, konsensya niyo po ang magdadala. Hindi po yung taong ibinabas niyo. Di ba? Para sa akin, pinasa sa Diyos ko na lang po. Totoo yun. Kaya matakot po tayo, mga kapatid, kung wala tayong magawa sa buhay. Oh, iimpinya nyo. Magpakabisi kayo sa isang bagay, wag po doon sa pambabash. Di ba? Maraming paraan. Wag lang po tayo maging sabihin natin na tayo po ay kontrabida ng buhay ng may buhay. Di ba? Ganun po, mga kapatid. Dahil ako po, sa totoo lang, marunong din ako mamintas, pero sinasaulo, dito ko na lang, sinasarili ko na lang po. Ayaw ko yun na may makarinig dahil ako po may kapintasan din. Huwag tayo puro pintas-pintas. Lahat tayo may kapintasan. Di ba? At sasabihin nyo, matandang walang pinagtandaan tayo. Lahat tayo tatanda. No? Kaya lang talaga po, una-una lang. Di ba? Ingat po sa pangbabash. Dahil alam nyo po, ang kayo naging basher, nai-stress din kayo sa pambabash nyo, ay mag-ingat po talaga tayo. Dahil po, nakakakanser daw po talaga ang stress. Totoo po yan. Sinasabi ko sa inyo na ang stress, nakakaroon tayo ng sakit. Pwede tayong dyan mabaliw. No? Dahil iiyak tayo na walang dahilan. Totoo yan. Naranasan ko po yan last month na wala na lang akong ano ginagawa, nagtatrabaho ako po, namamalayan ko na lang po, tumutulo ang luha ko dahil hindi ko po akalain na magagawa ng isang tao sa akin na lokohin ako. 'Di ba?
Doon po tayo yung papasok sa atin yung parang depresyon na hindi natin alam kung bakit sa atin nangyayari yon, na ganun pa man maganda ang pakikitungo natin sa tao, nagagawa tayong lokohin. Yun po talaga doon na kagaya din dito sa mga basher. 'Di ba, mga kapatid, na hindi natin alam na hindi wala naman tayong ginagawa sa kanilang kasalanan. Wala naman tayong ginagawa na para anong motibo nyo para nyo i-bash lang si Reychelle, 'di ba? Doon po lagi pumapasok sa isip ko, bakit may mga taong ganito na hindi naman sila inaano ni Joy o ni Reychelle, bakit po ang daming basher? Totoo lang po yun. Anong paraan? Bakit? Yun po. At para sa atin po talaga, hindi natin yung tinatawag na dito yung pakialamera, na kahit hindi naman pinakikialaman, ay nakikialam. Yun ang tawag doon po, pakialamera, na walang magawa sa buhay, kundi pakialaman ang isang tao na hindi ka naman inaano. Kaya alam niyo po dito, masasabi ko na lang po, wag na niyo lang pansinin dahil alam niyo po mga kapatid, hindi magagawa ni Reychelle yung humubad sa harapan ng kamera. Di ba? Ang ganda ni Reychelle. Talagang yung improvement ni Reychelle bilang isang beneficiary ng Kalingap, I'm very proud na si Reychelle ay nagtagumpay dito sa social media, dito sa mga beneficiary ni Kalingap Rab. Dahil si Reychelle po, siya po yung unang team, love team na minahal po ni Malou de los Santos. Kaya nandito po si Malou de los Santos para po laging ipagtatanggol po ang isang Rochelle. Di ba? Dahil kauna-unahan na love team ni Kalingap Rab. Kaya I'm very proud na ang Kalingap maraming nga sa ngayon na nagtatagumpay sa mga love team na nagkaroon po na bago ang buhay nila. Unang dyan, si Reychelle. Pangalawa po, si Carla. At ngayon po, si Beyonce na talagang pinababahayan na po ng Kalingap. Di ba? Dahil po yan sa love team. Kung walang love team, siguro naman hindi mababago ang buhay nila. Dahil parang artista din po yan. Doon natin iisipin, lawakan natin po yung ating mga isipan na ang artista rin po, ganyan din po.
Ang pagkakaiba lang po, nasa malaking screen po ang mga teleserye. Gaya na po ng Abot Kamay na talaga pong luha. Yan po, isa sa mga pinanonood ko po na nagugustuhan ko. At dito po sa Danjoy, di ba? Kaya wag po tayo, tingnan mo naman si Malou de los Santos. Nabago rin ang buhay niya. Naging masayahin, palaayos, kung <laughs> Kaya niya, alam niyo po, dito sa Rochelle, may kanta po ako dyan. Yung Ipaglalaban Ko. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang pagmamahal dito sa Rochelle. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Rochelle, ang unang minahal ng tao. <laughs> Shout out po sa inyong lahat, mga dito po sa taga ano, love team ng, hindi na po love team, realidad na. Dahil hintayin na lang natin kung kailan po talaga sila mag-iisang dibdib. Yan lang po ang inintay na. At isa tayo dyan na magiging pangalawang magulang. <laughs> Shout out sa iyo, Roel, at sana wag nyo nang intindihin ang mga basher nyo. At nandito kami na nag-aabang para lang dito sa mga ampalaya. <laughs> Ayan. Basta tayo mga kapatid, ang panawagan ko, si Reychelle hindi niya magagawang maghubad po dito sa kamera at sa social media. Ano? Kaya wag po tayong maniniwala na si Reychelle ay maghuhubad. Hindi niya po yan kayang gawin sa harapan po ng karamihan dito sa buong mundo. Dahil ang social media po ay nas buong mundo po ang nakakapanood. Kaya marami pong salamat doon sa patuloy na nagsusuporta po dito sa Rochelle, kay Reychelle at Ruel. Thank you so much sa mga kagrupo niya. At thank you po sa mga nagdedepende po kay Reychelle. Maraming salamat at pagpasensya nyo na po ako na hindi ako masyadong makakapag-reaction sa inyo. Alam nyo na po dahil may iniiwasan lang po tayo. At nandyan lang po ako kapag po mayroon na pong mga below the belt na ang mga ginagawa nila. At isa po akong nagpapatunay na hindi kayang gawin ni Reychelle ang kanyang katawan, ibenta dyan sa social media, no? Kaya thank you so much. At Reychelle, butihin mo ang pag-aaral mo dahil po ang kinabukasan mo Nakasalalay dyan sa pag-aaral mo na iyan na kayamanan ang hindi mananakaw. Kaya thank you so much, Reychelle. Tuloy-tuloy mo lang yan. Andito lang kami para suportahan ka at ipagtanggol. Yan, maraming salamat sa iyo, sa inyong lahat, sa RR, na team ng RR. Thank you so much sa suporta niyo kay Reychelle. At tuloy-tuloy lang, shout out yung Christina San Juan. Shout out, ayan. At dito po sa aking mga team ng Danjoy, maraming salamat po sa Danjoy Kilig Overload na tuloy-tuloy lang sa pangunguna po yan ni Miss Bopil Mix Vlog. Wag po natin pababayaan po dahil iyan din po sa kinabukasan ni Joy sa pag-aaral at na iyan din po kay Eden. Patuloy lang kayo mag-aral, wag niyong iintindihin ang mga basher po. Yan, God, good luck sa inyong lahat. Ay Eden, Joy, Reychelle, good luck sa inyong lahat at ang dito po sa Jumcar at IDSE. Thank you so much po at sana po magkaisa tayo bilang One Kalingap, One Family. Marami pong salamat. Suportahan po natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, si Rab at si Dan, at si Roelofmalalag, ang Rochelle po. Bye-bye! Thank you so much sa aking mga viewers. We love you so much. Bye-bye you! Mwah!